Sorry, hindi po ako nakakapag-live. Uh, Dahil po kasi uh, four days po naging busy yung aking trabaho. And then kahapon, bumalik po ako dito. Nagpahinga lang ng isang gabi. Ngayon na naman po, aalis na naman po ulit ako. May panibago na naman akong papasukan, three days. So ngayon, wala po akong time mag-live. Nahiya rin naman po kasi ako mag-live doon kasi hindi ko naman yung sariling uh, pasyente. Kumbaga, reliever lang din ako. So, ayoko naman maging abusada, no? <laughs> Dito, habang uh, ako'y nag, uh, nakabihis na, aalis na po talaga ako, ay mag-ano po muna ako. Ika nga eh, magkukonti-konting uh, charot-charot. <laughs> Yan. Dahil po ako ay naligo na. So, magpapaganda naman po tayo, no? Para naman at least, pag pumasok po tayo, eh, hindi naman po tayo ganoon ka, eka nga eh, para bang <laughs> kapangit. Ano, di ba? May, may ano na nga ho tayo, may edad na. Tapos, pag pumasok tayo, parang akala na natin, akala ng ibang tao, parang sobra na nating katanda-tanda. So, bago tayo umalis, mag-ano po muna tayo. Magkonting punas-punas ng mukha. Merry Christmas po sa inyong lahat. <laughs> Meron po akong decoration Christmas. Yan. Idinikit ko na lang. Kasi uh, pangsabit din talaga to. Pero dinikit ko na lang dito. Pag ako nagkaroon ng free, bibili po ako ng Christmas tree dito kahit yung maliit lang. Ano. Bagay, ako lang naman na mag-isa. Yan. Dito sa harap ng aking table, meron akong maliit na salamin. Yan. <laughs> Ay, si... Pag-hello ka. Hello! Good morning! Yan. Ah, andito, andito yung aking mga friend. <laughs> Yan. Dito sa aking harapan, meron akong maliit na salamin. Kumbaga, dito ako mag-aayos. Ayun kasi yung salamin ko, kailangan ko pa tumayo. Eh dahil dito, dito na lahat. So, dito na lang ako haharap sa <laughs> salamin na maliit. Para ako ay mag, uh, ano. Eto, basurahan ko to pagka nag-ano ako ng cotton, magpunas. Siyempre, hindi na ako yung tatayo. At least, maliit lang to. Mga cotton lang naman to na inanuhan mo sa mukha. Kaya, meron ako dito sa harap. Diba? Yan. So, kailangan, bago tayo umalis, meron po tayong uh, kahit konting ayos sa mukha. Ano. Hindi naman tayo mapagkamala na parang caregiver ka ba? <laughs> Baka hindi tayo pagkamala na caregiver. Kasi nga, hindi tayo mar- marunong mag-ayos sa mukha. So, bago tayo mag-ano, lagi, para walang sabit-sabit.
Mag-ipit muna ako saglit. Yan. Yan. Para at least, meron tayong. Ito nga palang ginagamit ko, toner. Kasi kagabi, uh, naglagay ako sa mukha ng cream. Tapos naligo ako ngayon. So, meron pa yan ng mga <laughs> dikit-dikit na cream. Tingnan ang libag. May libag na tayo. Ayan. So, maglalagay po tayo ng uh, tawag dito, yung screen protection ba, ng uh, hindi tayo pag lumabas, hindi masunog agad yung mukha natin, ano? Yan. Sunscreen, eka nga. Yan. Para hindi naman masyado masunog yung mukha. Kasi pag po tayo nagkakaedad na, marami na po tayo mga itim-itim sa mukha. Ako, amin ko na po, marami na rin po mga itim-itim sa mukha. Kasi sa edad na po natin yan, eh, hindi na po natin yan maiiwasan. Kahit ano pong ilagay natin sa mukha, dahil sa nag-iedad na tayo, syempre hindi naman tayo pabata na, no? Kumbaga sa ano, paedad na tayo. Yan. Ito nga po pala yung isang tray. Nabili ko ito kahapon. Kasi, natakot po kasi ako maglagay dito ng kandila na baka makatulugan ko. So ngayon, nagbumili ako ng isang baso na may takip. Supposed to be, lalagyan to ng candy or chocolate or sugar, pwede din. Ito kasi, uh, ilagay mo lang dito itong kandila. Ayan. Marami po akong biniling kandila. Nilagyan ko po siya ng kandila. Ano, ayan. Tapos, pagka sa gabi, mag-pray po tayo, dito ko ilalagay yung kandila. At least, uh, eka nga eh, uh, tawag doon, uh, pag nakaidlip ka, hindi mo mamalayan na, na patay na, at least safe pa, di ba? Kagaya ngayon, o mag, uh, ano po tayo ng kandila habang, yan, di ba? So, ilalagay ko po yun ditong kandila. At least, uh, pag once po na mga tulog ka sa gabi, maubos man po itong kandila, safe ka. Dito po siya mapupunta, di ba? And then same time, meron din po siyang takip. Pagka tapos ka na mag, uh, pag naubos na yung kandila, aalis ka na, takpan mo na lang, di ba? Yan. Marami pong way kung paano mo, uh, kung paano mo ito gagamitin. Saka, syempre, meron din akong maliit. O, oh, yan. Basta, bahala ka kung ano ilagay mo <laughs> dito. Ako, ang ideya ko lang naman, kandila. Yan. Kasi sabi ko sa gabi, uh, bago ako matulog, mag-pray muna ako tapos may kandila. Syempre, yung kandila, hintayin ko muna maubos o pag ako nakatulog na, Andito siya, safe siya. And then also, nag-provide talaga ako ng tray na lata. Oh, alam niyo po ito, pambake po ito sa tinapay. <laughs> Kasi wala akong nakitang ibang paraan, lata na lang. Kasi ever man na accidentally man na matumba siya, at least andito siya sa loob ng lata. Hindi po siya man dito sa sapin o mantil o ano pang nilagay ko dito. Kurti, supposed to be kurtina lang po ito. So inilagay ko para safe pa rin siya, di ba? Kasi ito, uh, napakahalaga na mag-ingat po tayo, lalo na po itong bahay na to ay naki, uh, kumbaga hindi po ito atin. Malaki po ang magiging problema po natin to pag naging pabaya po tayo. So, that's why bumili po talaga ako ng uh, lalagyan. At saka yung kandila, hindi na po yung nakatayong kandila, yung bang mahaba. Kasi pag once na natumba, maaaring hindi dito makapasok, maaaring sa tela, ano, magkukus po tayo ng sunog. Kaya eto na lang yung good way na ginawa ko na bumili po ako ng kandila at at least meron po siyang lata, 'di ba? May lata po siya. So pagka na ano na, uh, andi, dito lang po siya sa lata, 'di ba? And at the same time, dito pa rin, double purpose, 'di ba? Yan. Yan dapat po tayo mag-isip. Huwag po natin iisipin yung uh, sarili lang natin. Siyempre, isipin din po natin yung ibang tao. Yan. So, magpiprepare <laughs> po tayo kasi ang usapan po namin ng aking uh, uh, kliyente, before two o'clock or three o'clock, nandun na ako. So, ngayon, uh, almost uh, one hour, ano na yan, one and twenty-five minutes na ngayon. So, kailangan magmamadali na tayo. Ano? Yan. So, ito, cream. Kuha po tayo dito ng foam. Kasi yung ginagamit kong foam nandoon. Hindi ko na po bubuksan yung aking maleta. Yan. Marami po akong <laughs> stock niyan. So, pagka ano, magpahid-pahid na lang, di ba? Yan. Yan. Pagka ano, pagka may time, mag-cream ho tayo. <laughs> Ayan. Para at least medyo pawisan man po tayo, hindi naman tayo masyadong napaka-hard tingnan. Diba? Ayan. Ayan. Yung isa kong maliit na salamin na round, nilagay ko na doon sa maleta ko, sa trolley ko, kasi yan nga, ah, madali, meron rin ako gamit sa loob. Yan. <laughs> Kaya kailangan pag tayo umalis, presentable naman tayong tingnan. Para at least naman, hindi naman tayo magmukhang parang ano.
Diba? Yan. Okay na siguro, pantay na. Alam niyo po, ang laki ng eye bag ko. Kasi yung, yung four days kong pinuntahan na alaga, alam niyo po, mayat maya sa gabi, every thirty minutes o one hour, buhat siya ng buhat. Kaya overnight, hindi ka makakatulog. Kasi yung matanda, ayaw niyang umihi sa diaper. Gusto niya sa arenola. So, hindi mo pwedeng pabayaan na mag-isang tatayo. Baka kasi matumba. Yan. Ganyan po ang buhay namin dito. Yan ang buhay namin dito bilang isang caregiver. Yan. Marami pong paraan. <laughs> Na, yan. And then, syempre, pagkatapos niyan, maglagay tayo ng konting lipstick para medyo mabuhay-buhay naman yung ating lips. Yan. Parang napadami ko. <laughs> Parang napadami kong lagay. <laughs> Dapat tamang-tama lang. Hmm, yan. Palibhasa kasi hindi ako marunong maglagay ng lipstick. Tingnan nga natin. <laughs> Baka mamaya pag lumabas tayo eh. Masabi yan, bakit yung lipstick mo eh lumabas na. <laughs> Alam niyo po, baka after three days, itong in-upload na video ko ngayon, saka po ako magla-live. Hmm, I think okay na. Yan. Siyempre, magpapabango po tayo. And then the same time, hmm, nahulog na yung takip. Yan. Ito po yung binigay sa akin ng aking landlady. Uh, regalo niya po sa akin to nung uh, Christmas. Uh, Victoria's Secret. Hmm, ang bango. Bango po talaga. Yan. And then, syempre, tapos na tayo. Maglalagay na na tayong hikaw. Marami po ako ditong hikaw. Kaya, hindi ko rin po alam kung alin po ba ang magandang hikaw na gagamitin. <laughs> Sa dami po ng aking hikaw. Yan.
Maghanap po tayo dito ng mga hikaw na magugustuhan ko. Ito, mga ipit ko. Ang dami po akong mga hikaw dito, oh. Yan. Ito, may itim. At may mga kung ano-ano. So, ang gagawin ko lang, yung simple lang ba? Simple lang. Kasi, ayoko naman, ayan, oh, ito. Hmm. Yung may tambok siyang blue. Yan, okay na to. Para sa akin, okay na to. Dami po akong hikaw. Sa totoo lang. Kung andun pa po, marami pa po akong biniling nung nakaraan. <laughs> Para akong bata. Kasi sabi ko, gusto ko, pag ako umalis ng bahay, yung iba-iba naman, hindi naman lagi na lang. Yan. Ito po, puro po ito mga hikaw. Yan. So, maglalagay po muna tayo ng hikaw. Ano. Mga guys, thank you po sa panonood niyo po sa akin. Yan. Siyempre, alam ko naman, busy rin po kayo, diba? Uh, muli po ako mag, uh, magpapaalam sa inyo dahil kasi papasok na naman po tayo sa trabaho by Thursday or Wednesday. Wala na ho akong trabaho na naman, kahit one day, uh, magpahinga naman. Tapos another day, meron na naman. Basta yon, hamon ng buhay, diba? Wag, wag po tayong susuko sa hamon ng buhay. Lagi po nating tatandaan, kaya po tayo nabubuhay dahil may purpose, di ba? Yan. Yan. Makikita niyo po, meron po akong ginawa dito mga ano sa buhay ko. Ginawa kagabi. Yan. Ito yung ginawa ko kagabi. Wala akong magawa. Yung tubo ng aking uh, damitan na nasira na, kinuha ko yung tubo, pinagka, pinagdikit-dikit ko siya. O, tapos ngayon, ginawa kong parang Christmas tree. Andiyan nakalagay yung aking mga porselas, hikaw, ayan, ayan. Diba? Ang cute po, oh. Kumbaga, iniisip ko, ayoko yung kung saan-saan ko hahanapin yung gamit ko. At least andiyan, naka-display lang. Ito yung aking mga aking mga alaga. Mm. Yan, kahit po sila, may mga kanya-kanya rin po silang mga porselas o oh. bongga. Mm, ito rin po, meron din, di ba? So, ang cute nila. Ito, uh, dito po yan nakalagay. <laughs> Kasi magkapatid sila. Sister and brothers. Di ba? Ito babae, ito lalaki. <laughs> Yan. Andito po ako sa harap ng camera, uh, sa harap ng aking, uh, eka nga, eh, make-upan. Yan.
O, eto yung sinasabi ko pong kandila na maganda pong may lalagyan. Yan siya, diba? Yan. At least, pagka matulog ka, makatulog ka, at least safe sila. Hindi ka maghahanap ng, uh, hindi ka pagising mo, ala, nang, para bang matutusta ka na dito pag nasunog ka. Ang hirap po dito pati umalis sa, kasi ang lock po dito, double lock. Kumbaga, yung talagang susi. Hanapin mo pa yung susi ng bahay. Tapos, hindi ka agad-agad makaalis, di ba? So, eto na po ako. Naka, ano na po ako. Uh, nakapag-ayos na. Uh, aalis na po ako. Maraming maraming salamat po sa pagtambay niyo po sa akin, sa panonood niyo po sa akin. Uh, mamimiss ko na naman itong kwarto ko, no? Mamimiss ko na naman siya kasi pag ako umuwi, parang feeling ko, eh, yung kwarto ko, safe ako, maayos tingnan, uh, hindi kagaya ng iba ko na pupuntahan na may kwarto minsan. Uh, kasi syempre hindi ko naman yung sariling kwarto, kwarto ng ibang tao. Parang marami akong nakikit, nakikitang something na uh, pwedeng ayusin pero hindi ko pwede <laughs> gawin. Kasi hindi ko nga ano yun, ano, hindi ko nga yun uh, kwarto. Yan. Ito yung sanitizer ko bago ako aalis. Yan. Mag-sanitizer muna tayo. Yan. Yan. Ito na yung aking kwarto, mga, mga palalabs. Ako ay mag-goodbye, goodbye po sa aking kwarto muna. Dahil sa three days, hindi po muna ako uuwi. Kaya mamimiss ko po itong aking kwarto. Yan. Diyan lang kayo ha. Standby lang kayo mga baby ko. Yan ang mga baby ko. <laughs> Yan si Santa Claus, si Teddy Bear. Na malapit na po ang Pasko. Kaya tayo po ay marami na naman bibigyan ng mga ninong-ninang. Mamamasko na naman po tayo sa ating mga ninong-ninang. Di ba? Siyempre, yung mga inaanak po natin dyan, huwag po natin kakalimutan kahit piso, meron. <laughs> Di ba? Na. Mamimiss ko po talaga itong aking kwarto kasi every time na nakaupo ako dito, uh, lahat, uh, iniisip ko, ano ba yung kulang sa akin, bibili ako ng biskwit, bibili ba ako ng kape, pag ako umupo dito, dito ako lagi nagla-live. Yan, mamimiss ko na naman sila. Basta uh, one week akong walang <laughs> live. Kaya namimiss ko rin. Namimiss ko rin yung magkanta-kanta kahit hindi maganda ang boses natin. Eto, may mga chocolate pa ako. Kuha na po kayo. <laughs> Mga chocolate po ako dito. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mara, uh, mag, ako po ay magpapaalam na. Kasi punta na ho ako sa aking trabaho. Thank you po sa lahat. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.